Hello, hello! Welcome back sa aking YouTube channel mga ka-backyard, kaplantita at kaplantito. For today's video ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa mga bulaklak sa ating paligid. Bago tayo magpatuloy o kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalilimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago ko pang video niya upload kagaya nito. At kung nagustuhan mo naman ay huwag kalilimutang i-share, like, and comment down below. Ang kahalagahan ng mga bulaklak ay nasa lahat ng dako. Maaari silang magpakain ng mga insekto, ibon, hayop at mga tao. Magbigay ng mga natural na gamot para sa mga tao at ilang mga hayop at tumulong sa pagpaparami ng halaman sa pamamagitan ng pag-akit sa labas ng mga pollinator. Mahalaga ang kontribusyon ng mga bulaklak sa ating kapaligiran dahil nakakaaliwalas ito sa ating paningin at nakakagaan ito ng damdamin dahil sa mga aroma nito. Lahat tayo ay sasang-ayon na ang mga bulaklak ay may espesyal na kagandahan. Para sa kadahilanang ito, ang mga ito ay naka, napakapopular para sa dekorasyon ng mga tahanan, hardin, kalye at parke. Ang ilan ay maaaring mas gusto natin kaysa sa iba. Upang lubos nating maunawaan ito, ipapaliwanag din natin ano nga ba ang mga bulaklak, anong iba't ibang uri ang umiiral at ano ang kanilang mga tungkulin sa kahalagahan ng kalikasan. Ang mga ito sa pangkalahatan ay may napakaganda, makulay, kapansin-pansing itsura na gumagawa ng mga bulaklak na gulay na lubos na pandekorasyon sa mga elemento. Sinadya itong ginawa ng kalikasan dahil hindi lamang tayo inaakit ng mahusay na pang-akit ng mga bulaklak, kundi pati na rin ng maraming insekto at ibon na tumutulong sa pagkalat ng pollen. Ang mga bulaklak ay may iba't ibang bahagi depende sa kasarian kung saan sila nabibilang. Narito ang iba't ibang bahagi ng bulaklak at kung ano ang kanilang mga tungkulin. Ang sepals ay nagmistulang mga dahon na ang tungkulin ay upang takpan at protektahan ang bulaklak noong ito ay napakabata pa. Kapag ito ay namulaklak, ang mga sepal ay nananatili sa ibaba.
Ang mga talulot naman nito, maaari silang magkaroon ng iba't ibang mga hugis at kulay. Ang tungkulin nito ay upang maakit ang mga pollinator tulad ng mga bubuyog. Gayunpaman, may mga ilang bulaklak na walang mga talulot. Ang mga ito ay tinatawag na apetalas. Ang pistil naman ay ang babaeng bahagi ng kabilang sa bulaklak na naglalaman ito ng mga ovule na bumubuo ng mga buto pagkatapos ma-fertilize. Ang pistil ay hugis ng isang bote at binubuo ng tatlong bahagi. Ang itaas ay ang stigma at kung saan pumapasok ang pollen. Ang bottleneck, ang magiging estilo ay pagkatapos ay darating ang ovaryo kung saan matatagpuan ang mga ovule. Ang stamen ay ang lalaki na bahagi ng bulaklak. Ang mga ito ay mga filament na sumusuporta sa tinatawag na anther, na siyang organ na responsable sa paggawa at pag-iimbak ng mga butil ng pollen. Sa mundong puno ng teknolohiya, ang mga bulaklak ay nananatiling simoy ng kalikasan na nagbabalik sa atin sa simpleng kagandahan ng buhay. Ang mga ito ay hindi lamang kagandahan para sa mga mata, kundi isang pagpapala rin para sa kaluluwa. Ang kahalagahan ng mga bulaklak ay madalas na minamaliit, ngunit ang mga ito ay gumaganap ng isang napakahalagang papel sa ating buhay mula sa pagpapabuti ng mood at kalusugan hanggang sa pagbuo ng mga relasyon at kultura ng tao. Ang una at pinakahalatang benepisyo ng mga bulaklak ay ang kanilang positibong epekto sa mood. Kahit na isang araw na bulaklak ay maaaring gumawa ng isang makabuluhang pagkakaiba sa isang silid o buhay ng isang tao. Maaari silang magamit upang magdala ng liwanag at kulay sa isang madilim na espasyo o upang magbigay ng pakiramdam ng kalmado at pagpapahinga sa isang masikip na lugar. Ang ilang mga bulaklak ay mayroon ding mga epektong pagpapakalma o pagpapasigla, kaya magagamit ang mga ito upang makatulong na mapabuti ang pagtulog o dagdagan ang enerhiya. Ang bulaklak ay isa ring mahusay na paraan upang bumuo ng mga relasyon ng tao at magbahagi ng iba't ibang kultura. Sa maraming kultura, ang mga bulaklak ay ginagamit upang ipahayag ang pagmamahal, pasasalamat o paggalang. Maaari silang ibigay sa anumang okasyon ng mahalagang kaganapan o bilang isang tanda ng pagpapahalaga sa isang bu- mahal sa buhay. Bilang karagdagan ng iba't ibang bu- kulay at simbolo ng mga bulaklak ay isang paraan ng pagpapahayag ng iba't ibang kultura na tradisyon at paniniwala.
Ang mga bulaklak rin ay tiyak na nagdadala ng kulay at kagandahan sa ating buhay. Ang mga ito ay hindi lamang mga halaman, ngunit may mas malalim na kahulugan, kadalasang nauugnay sa mga damdamin at damdamin. Ang mga bulaklak ay maaaring maging isang magandang regalo upang ipakita sa isang tao na pinahahalagahan mo sila o upang magdala ng isang touch ng optimismo sa kanilang buhay. Ang mga bulaklak ay maaari ring gamitin upang palamutihan ang iba't ibang mga kaganapan tulad ng mga kasalan, binyag o iba pang mga kasiyahan na nagdadala ng isang dampi ng kagandahan at pagmamahalan. Bilang karagdagan sa kanilang aesthetic na halaga, ang mga bulaklak ay mayroon ding positibong epekto sa ating kalooban. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang pagkakalantad sa mga bulaklak ay maaaring mabawasan ang mga antas ng stress at pagkabalisa. Kaya nakakatulong na mapabuti ang ating kalusugang pangkaisipan. Ang mga bulaklak ay kilala rin na naglalabas ng isang kaaya-ayang halimuyak na maaaring makatulong sa pagtaas ng mga antas ng enerhiya at kagalingan. Ang mga bulaklak rin ay may mahalagang papel sa ekolohiya na tumutulong sa pag-pollinate ng mga halaman at pagpapanatili ng natural na balanse. Sa pamamagitan ng polinasyon, nakakatulong ang mga bulaklak upang madagdagan ang kabilang ng mga halaman at mapapanatili ang pagkakaiba-iba ng mga especies upang makinabang tayo sa isang mas malusog at mas balanseng kapaligiran. Gayon din, ang ilang mga halaman at bulaklak ay maaaring gamitin sa gamot na kilala sa kanilang mga katangian at pagpapagaling. Kaya makikita natin na ang mga bulaklak ay hindi lamang magagandang halaman, ngunit may mas malalim na kahalagahan sa ating buhay. Maaari silang magdulot sa atin ng kagalakan at kagandahan. Tulungan tayong mapanatili ang ating kalusugan sa isip at pisikal, at tumulong na mapanatili ang isang balanseng natural na kapaligiran. At ang konklusyon, ang mga bulaklak ay may malaking kahalagahan sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Mahalaga ang mga ito sa natural na kapaligiran, nagdaragdag ng kulay at kagandahan sa sining at kultura, ginagamit sa industriya ng pagkain, at may mga katangiang panterapeutika. Mahalagang kilalanin at gamitin ang kahalagahan ng mga likas na kagandahang ito at tamasahin ang mga ito ng responsable.
Sana may natutunan kayo kung gaano kahalaga ang mga bulaklak. Kaya ini-encourage ko kayo na magtanim ng mga halamang namumulaklak para maging masaya ang ating buhay at kapaligiran. Thank you for watching. Please watch more, like, and subscribe. Bye!
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope.